Oh. Nan. Marayo pa, amat-amat lang. Uy, sin-o to? Ay. <laughs> Gikapoy. Oh, layo pa, oh. Taas.
Layo pa.
Layo pa, layo pa.
First time man kamo?
First time. Ayan. Oh.
Mindanao ato gid diri ka.
Ay na lang. Layo.
Sapa bala?
Oo, pero kung mag-ano pataas, budlay gid, no?
mag-akyat,
Agoy, hala. Ang senior diha, ha. <laughs> Uy, grabe nga dalan, no? Oh, ayan, oh, grabe nga dalan, no? Perti kataas, oh, wow. Maadto kami sa, ano, sa Busay. <laughs> Mapa-Busay kami. Ayan. <laughs> Oh, di ba? Oh, grabe nga dalan, no? Adventure. Uy. <laughs> Pauli na kamo, kami paadto pa lang. Oh, shout out sa. Oh, okay, very good. Oh, ayan. Liwata. <laughs> Ay, nako. Oh, di ba? Ang ganda ng view. Oh. Nan. May motor? Makasulod ang motor dire? Makasulod din, oh. Nan. Ayan. <laughs> Uy. Busay sa bundok ng Jamindan. Oo. Guys, hindi lalim ang among giagyan paadto sa Busay. Ayan, oh. Sobrang layo. <laughs> Oops. Oh, di ba? Para may tulay. <laughs> Taas pa kaayo ang adtuan. Oh.
Ang mga senior diha magdahan-dahan. <laughs> Ayan. Oh, it's all your turn. Ayan, pasok. <laughs> Ayan, ang ganda ng kanilang tulay. Ayan. Sige, dahan-dahan, dahan-dahan. <laughs> Ang mga senior diha, ayan. <laughs> So, enjoy much what say, guys.
Oo.
Ang ganda talaga ng view.
Grabe nga adventure.
Ayan.
Ayan, madto kami sa falls.
<laughs> Okay, adventure pa more.
<laughs> Sa Jamindan.
Ayan.
Ayan. <laughs> Oh, another saka naman sa tulay. Oh, ayan. Excited. <laughs>
<laughs> Ayan. Sige. Kaya nyo yan, kaya nyo yan. Ayan. <laughs> Talaga yung daan talaga dito.
Okay, ayan. <laughs> Oh.
Oo. Di ba pinagod ka? <laughs> Ayan, pagod na pagod na si Udol.
May panaugan pa kaya.
<laughs>
Ayan, Busay Mountain Resort.
Mm.
Magagi. Oo.
Bala mo dinhi daw mataas ina da kon pasaka ka bala. Kung halin ka do sa lalom.
Okay. Thank you.
Ay manami ni kay paha, kay papaidalom pa lang karon.
Paidalom.
Oh, karon ang pobre. Karon ka na kung pasaka na.
<laughs> Oy. Taas gid no, taas gid. Oh, sa sige, thank you.
La, pababa pa pala tayo. Ayan, ang layo pa. Saan kaya yung busay na yan? Ayan, nasa bundok talaga.
Kaya.
Kaya kasi yun na.
<laughs> Ayan, welcome senior. <laughs> Have fun. Oh, di ba? Oh. Akyat naman tayo doon sa ilalim. Oh. Welcome to Agukok. <laughs>
Kaunting tiis na lang at tayo'y makarating na. Ayan. Oh, ayan, nakikita na yung tapaludo ng bahay. <laughs> Oh, mayroon pang store pala dito. Oh, ayan, hindi tayo magutom. Mayroon silang tinda. <laughs> Ayan. <laughs> Oh, nasa loob, nasa ilalim. Nasa ilalim pala yun. Ayan. Oh, ano kaya na yan dyan sa loob? Ang daming tao. <laughs> Ang dami talagang tao. Ang dami talaga. Ayan. Oh, di ba? Ayan lang kasimple, pero yung dinaanan namin ay sobrang layo. <laughs> Ayan. O, tingnan natin, tingnan natin. Ang daming taong nag-enjoy. Ayan. Mabuti na lang at hindi kami nakaalis ng bahay ng maaga.
Dahil kung maaga pa kami nakarating, baka wala na kaming space dito. <laughs> Kasi hindi gaanong malaki, maliit lang ito, pero ang daming taong pumupunta. Yan. Kasi yung tubig dito ay sobrang linis at saka sobrang malamig na lamig na lamig at saka masarap magtampisaw. Ayan. Ayan, yung tubig na yun is galing yan sa busay, tumutulo. <laughs> Ang dami talagang tao nag-enjoy dito. Ayan. Ang ganda talaga. Ayan, sige, ligo, ligo, ligo pa more. <laughs> Ayan. Ang ganda talaga. So guys, enjoy much at kami maliligo na. Ayan. <laughs> Enjoy talaga kayo. Mag-enjoy dito, mag-enjoy. Ayan. So, senior, mag-ingat-ingat dahil yung panahon ay makulimlim at saka malamig-lamig. Sobrang lamig, lalong naglamig. Ayan. Okay guys, enjoy watching and have a nice day. Ayan. At ako'y maliligo na. <laughs> Ayan. Para masulit natin yung ating pagpunta dito. At tayo'y maliligo. <laughs> Maliligo na. Oh, ayan. Okay guys, enjoy watching. Okay, at ako ay maliligo na. Ayan, see you again. <laughs> At sana'y nag-enjoy kayo sa aking videos ngayon. Ayan, ang dami talagang tao. At saka mayroon pang mga colorful na mga umbrella at yun ay gamit nila dito. Ayan. So, maliit lang itong busay na ito, pero dinadayo ng maraming tao. <laughs> Ayan. So, hindi lang yan marami ang tao ngayon. No, kaninang umaga dahil maaga, sa mga umaga pa, ayan, ang daming tao. Dumating kami dito is hapon na. Kaya ayan, yan lang ang nakikita nating mga tao dito. <laughs> Ayan. <laughs> So, umuulan na, umuulan, umuulan na. Okay guys, enjoy watching at ako ay mag-enjoy din sa pagtampisaw at sa pagpaliligo. Ayan. Bye-bye and thank you.
Thank you, ma'am.
<laughs> Okay. Ka-cute.
Di makita dalan ba? Liko-liko man.
Way kat nang matayog nga panan-aw diri.
Puro utod ang panan-aw.
Puro utod. Oo. Bangga dayon ba?
Bangga. Another bangga. Uy, bangga. Daw tinai sang manok.